Ikinatuwa naman ng mga motorista ang pagtabla ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na taasan ang multa sa illegal parking sa Metro Manila. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Dalawang beses nang pinagmulta si Bonifacio dahil sa illegal parking. Kaya kinatuwa niya ang pagtutol ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Joint Traffic Circular No. 1 ng Metro Manila Council, kung saan mula 1,000 piso, magiging 4,000 piso ang multa sa illegal parking sa Metro Manila. Napakalaki ng multa para sa tulad niyang taxi driver.
Minsan kasi mayroong ano, hinihintay ko yung pasahero. Hindi na, <laughs> sabi saglit lang, kaso lang inabutan na ng manghuli.
Ganito rin ang sentimiento ni Romel na aminadong hindi maiwasang magpark kung saan-saan dahil sa paghihintay ng pasahero.
Okay lang po yun para medyo mura. Para kung sakasakali mang isa sa mahuli, medyo mababawasan yung medyo 1K lang magaan sa bulsa.
Sinabi ni Mang Bonifacio at Mang Romel, umaasa rin silang magtatayo ng mas maraming parking space sa Metro Manila upang maiwasan ang illegal parking. Naiintindihan naman ni Pangulong Marcos Jr. ang intensyon ng Metro Manila Council sa pagpapataw ng mataas na multa. Pero mas nangingibabaw sa kanya ang disiplina sa halip na multa. Sinang-ayunan ng ilang senador ang desisyon ng Pangulo.
Unang-una, kahit taasan naman natin yung multa, wala na may babayad yung Pilipino dyan. Baka ang pag-umpisahan pa yan ng away. Siguro, magkaroon na lang tayo ng mahigpit.
Tiniyak ng Metropolitan Manila Development Authority na susundin nila ang direktiba ni Pangulong Marcos Jr. Sa pahayag ng MMDA, mananatili sa 1,000 piso ang multa sa mga attended illegal parking, habang 2,000 piso naman sa unattended. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.